Pinirma na ni Pangulong Bongbong Marcos ang batas na nagpapalaya sa mga farmer beneficiaries sa ilalim po ng Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP sa higit 50 bilyong piso nilang pagkakautang. Para sa mga magsasaka na lugmok sa utang, malaking bagay po ito. Ang mga utang ng higit 600,000 magsasaka sa Agrarian Reform o Agrarian Reform beneficiaries ay umaabot na po sa 57.55 billion pesos. Halo-halo na po ito mula principal hanggang interest at mga penalties na hindi nababayaran sa matagal po na panahon. Bakit naman mahalaga ito? Dahil sa matagal na panahon, lumalim ng lumalim sa pagkakabaon sa utang ang maraming magsasaka na dapat ay mga benepisyaryo ng CARP, yung Comprehensive Agrarian Reform Program. Ang akala kasi ng marami sa ilalim ng reformang agraryo, libreng pinamamahagi o binibigay ang lupa sa mga magsasaka. Hindi po. Mahabang proseso po ito kung saan binibenta ng may-ari ng lupa ang sakahan sa gobyerno na siya namang mamamahagi nito sa mga magsasaka. Pero hindi nga ito libre, ang magsasaka po babayaran pa rin ang naunang hulugan ang lupang ito sa Land Bank sa halagang 6% interest sa loob po ng 30 taon. Mulat sapul, marami na pong problema sa sistema. Sa ilalim ng DAR Administrative Order na ito, dapat merong just compensation ang may-ari ng lupa na ipapamahagi po sa mga magsasaka. Paano po ito i-compute? Kailangan magkasundo sa presyo ang may-ari ng lupa, ang DAR, ang Land Bank at syempre po yung magsasaka na magbabayad ng lahat na ito sa huli. Sa simpleng paliwanag, ito po yung computation. Kukunin po yung average price ng market value ng value ng assessor's office ng LGU at ang declared value po ng may-ari ng lupa. Tapos divided by 3. Pero 1989 pa lamang po, marami na pong kaso na nadiskubre kung saan nag-overprice ng valuation ang mga landowners, kakuntsaba yung mga municipal o provincial land reform officers. At sa huli, napilitang magkibit balikat na lamang ang mga magsasaka na sa huli po ay magbabayad ng presyong ito. Hindi lang po yan ang problema. Ayon sa pag-aaral ng national scientist at economist na si Raul Fabella, malaki po ang epekto ng pagkakabiyak-biyak ng mga sakahan. Siyempre, mas malaki ang sakahan, maaaring mas efficient ang produksyon o kung tawagin po natin ay economies of scale. Ayon kay Fabella, dahil sa pagkakabiyak-biyak ng mga sakahan, lumiit po yung average farm size ng halos 40%. At bumagsak din ang harvest ng mga 17%. At ito ang mas malaking problema. Ayon sa Union ng Manggagawa sa Agrikultura, o okay naman sana ang mabigyan ka ng lupa. Pero kung basta mo lang bibigyan ng simple magsasaka ng malaking lupa at sabihin sa kanya na siya na ang bahala sa lahat, eh mahihirapan po siya. Lalo't kung walang anumang suporta sa gobyerno gaya ng subsidiya, mga kagamitan at irigasyon. Kaya't sa huli, ni walang 20% Sa mga magsasakang ito ay nakabayad ng kanilang mga amortisasyon sa Land Bank of the Philippines. Ang iba po, tuloy na lamang na binenta ang kanilang mga lupain at ang marami sa kanila lalo lamang nabaon sa utang.